So, sa mga nakakamiss sa amin, nandito na ulit kami ni Ate Gia. Marami kasi naghahanap kay Ate Gia. So, this time, nasa bus kami, papunta kami ng mall. Medyo meron akong cravings, kaya gusto ko sanang i-enjoy ang araw na to. So, nakahanap ako ng pupuntahan namin. Nag-search-search lang ako online kung saan ako makakahanap. So, nandito kami guys sa may Wing, sa may S M North siya located. And uh, ang cravings ko eh yung bingsu. So, meron talaga ako napanood na bingsu is located siya talaga sa ano, sa Manila. So, dun, dun yung parang uh, medyo authentic na bingsu. Dahil nga malayo, kaya naisipan ko na dito na lang ako sa Wing. S M North to located dahil ito nga yung medyo malapit sa akin na nagtitinda ng bingsu. Pero guys, epic fail kasi hindi ko talaga nagustuhan yung bingsu. Medyo may pagkamahalan pa siya. Pero sige lang, go lang. <laughs> So, this time, meron silang uh, pag ganito. Pagka yata may mga bata, eh, may pinamimigay silang ganito. So, hindi ko lang sure kung ganun din sa iba. Ganito yata kapag ka naghihintay ng servings, meron silang binibigay na treat. So, medyo matagal-tagal din ang servings nila. Pero ayos lang naman kasi hindi naman kami masyado gutom. So, ang in-order nga pala namin ay isang malaking french fries na yun ang request ni Ate Gia, carbonara at yung bingsu.
Sa mga servings naman ng food, ayos lang yung sizes nila at hindi naman din sobrang konti. Tama lang din sa price kasi medyo pricey yung pricing nila dito, guys. Pero sa carbonara, uh, eight out of ten. Pero sa ano talaga, guys, sorry. Pero hindi talaga maganda. Tingnan nyo naman guys to now. Siguro, um, i-rate ko siya ng four over ten. Tingnan nyo naman guys, oh. Oh. Tapos, yung lasa niya, hindi ko talaga siya ma-appreciate. Ah, uh, parang, uh, parang uh, halo-halo siya na hindi ko maintindihan. Ganun ang, ganun ang naging kinalabasan. So, in-enjoy niya lang talaga namin to guys hanggang sa maubos na parang halo-halo. So, ganun ang naging uh, sistema. Medyo natuwa si uh, Ate Gia dito kasi dahil may mga design, may mga marshmallows, may cone, at uh, yung pagiging bingsu, parang hindi ko sa kanya nakita. So, pasensya na po. Sa mga hindi pa nakakaalam dun sa bingsu, yung bingsu, ang itsura niya ay para siyang bundok ng uh, snow ice. Tapos, na fine and milk yung ginagamit na uh, ice. Yun yung uh, parang magiging foundation niya. Tapos, may mga mix siya ng mga flavor and et cetera. Hindi siya parang halo-halo. Well, baka kasi iba talaga yung uh, ino-offer nila na pagka-bingsu. Pero, yun kasi yung nasa isip ko, yung fine and smooth na creamy na milk. And, uh, yung uh, pagka-crush ng ice is uh, medyo pino. So, ito talaga, in-enjoy ko na lang talaga siya <laughs> guys hanggang sa maubos ko na parang halo-halo. While sa carbonara, masarap-sarap din naman ang carbonara nila dito. And yung kanilang french fries. And even sa Ate Gia, nagustuhan din yung carbonara.
Daddy, I use your money.
So, tapos na nga tayo guys kumain. And ito na yung ating bill. At ang bill natin ay seven hundred. So, pagtapos naman ni Ate Gia, ito, papunta na nga kami sa may Trinoma. Pero syempre, bago tayo makapunta sa ating pupuntahan, ay hindi tayo pwedeng hindi makakapunta sa kung saan-saan. Lalo na meron tayong mga kids na kasama. Meron yan at merong hihintuan pag lalong may nakita mga ganito. So, ayan guys, uh, naglalakad talaga kami papunta dito kasi walking distance lang siya. Hindi na siya kayang lakarin sa mga hindi pa nakakapunta. Magkalapit lang po sila. So, itong mga panahon na to ay meron pang bridge. So, baka sakaling uh, mapunta kayo dito, eh wala na po yung bridge. <laughs> Pero itong escalator, paakyat ng Trinoma, eh nandito pa po.
Here!
I thought you must go there.
Let's go na.
I'm going go there.
Bye-bye! Baby.
Ay, ayun o.
Ay, sir. <laughs> May istorbo ulit kami.
Nak, halika na, may kalaro ka na, oh. May kalaro ka na.
Come on.
Ayun, oh.
Come on, baby.
Halika na, baby.
Come on. You surprise Daddy, dali. Daddy, I'm here.
Halika na, oh. May kalaro ka. Ayun, oh. May nag-aantay na bata sa'yo, oh.
Sino?
Ayun, oh.
Sino?
Ayun, oh.
Sino? Who's that?
Who's that? Who's that?
Who's that?
Who's that? Huh? Who's that? Who's that? Huh?
Dad.
Huh? Hello. <laughs>
Sino yan?
Hi.
Ah, uh, asawa ni Tito Rodel.
Hello? Ha?
Asawa ni Tito Rodel.
Oh, nandito yung asawa mo. Hello?
Hi.
Hanap mo lang dito. Daddy, who's that?
Daddy niya yun.
Who's that? Uh, what's your name daw?
Who's that? Luis.
Luis. Uh, that's that's your new friend.
Luis?
Hmm.
My new friend?
That's your new friend.
Hello?
Hmm.
That's your new friend.
Ako pajama.
Hello.
Wala mo.
<laughs>
Hello?
Yes, that's my wife.
What's up?
That's my new friend.
No.
Maganda.
Me. Yeah. Spin the wheel. Oh, how much? <laughs> How much? one hundred. Wow! Okay.
No, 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 no!